So, ayan, good morning mga katakaw. For today's video ay pupunta po tayo dito sa may dulo po dito kasi po ay may maglalaro po mga bata. Magsasoccer po sila. Ano po kasi ngayon, intram. So, iba-vlog po natin para tayo may pang-upload na naman. Titignan po natin sila dito, dami po mga bata. Mga taga dito din po yung iba kasi po intram po nila ngayon. Yan, sama po natin si Baby Ganda. Hi! Hi ka muna sa kanila. Hello mga katakaw. Hi daw, hi. Jamie, hi daw, hi. Hello mga katakaw. <laughs> Hi! So ayun guys, dito na po tayo.
Ate!
So ayun mga katakaw, andito na nga po tayo. Yan, ang dami pong bata. Tapos yun po yung coach nila. Sila, ano yan, magsasoccer po sila.
Kailangan na tayo!
Yan, ito po anak po ni Pototski. Oh. Si Potot, kasali po. Yan, ang dami po sila, oh.
May makikita mo. Kasama siya. Yes, wow! Aliyah, dito na!
Practice muna po pala sila bago po sila mag-umpisa.
Aliyah, pag ikaw natawa sa mukha ng bola.
Hindi po tayo makalapit doon kasi ang init po. Kasama po natin si Baby Jamie.
Ako mag-iikot.
Sobrang init po doon.
<laughs> Ayoko. Sala ko eh.
So, ayun mga katakaw, dito muna po kami. Antayin namin sila mag-umpisa maglaro. Ang init po doon. Hindi kami makalapit kaya nakaupo lang kami dito sa may lilim. Hi! Hello! <laughs> Hello ka daw. Hello, madlang people! Mabuhay! Mini miss you!
Jamaica, ikutin mo yan.
Mini miss you, ikaw.
Yan.
Mini miss you! Mini miss you! Derere. So, ayun mga katakaw, update ko na lang po pag naglalaro na po yung mga bata.
Yan ang mini.
So, ayan mga katakaw, mag-uumpisa na po ata sila. Nagtitipon-tipon na po sila. Mag-i-start na.
No, pako yan.
Hindi tayo makalapit kasi andito si Baby Ganda, ayan. Oh. Hindi tayo makalapit dun sa mga maglalaro. <laughs> Kasi kasama si Baby Ganda. Hi! Hi daw, hi! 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 Ayan, mag-i-start na nga sila mga katakaw. Nag-groupings pala sila. So, ayan mga katakaw, lapit tayo sa kanila ng konti kasi may nagbabantay na kay Baby Ganda. So, ayun, girl versus boy ata sila. Ang labanan.
Lang.
Girl versus boy.
Hindi, pansablang daw yan.
Init po.
Ang init. Dito tayo sa may puno. Yan. Ito ang team ng boys, ito yung team ng girls. Team boy and girl pala sila.
Mamaya,
Ayun mga katako, start na nga sila. Wow. Yeah. Ayun mga katako, para magagaling ang mga babae ah. Magagaling ang mga babae eh. Oh. Yan guys, oh. Para magagaling ang team ng girls ah. Mabibilis kumilos. Ayan na, nako. Akuha ng babae ba? Ang gagaling ng mga girls ah. Yun. Ay, nako. Sayang. Ang gagaling ng babae ah. Ang bibilis nila kumilos. Parang hindi maka-score ang boys ah. Daig na daig sila ng mga team girls. Ayan. Oh, andun yung anak ni Kuya Pototski. Ang bilis niya, de si Potot. Ang bilis niya kumilos. Ayun, ayan na. Naku, makaka-score pa ata ang lalaki, guys. Hindi, magaling humarang. Oh, ayan, sige. Ayun, anak ni siya.
Timmy, Timmy, Timmy.
Outside ata, outside. Di tayo makalapit kasi naiyak si Ining Ganda. Ang ganda sana kung malapit tayo.
Hagis. Ay, pwede pala yung paulo. Inuulo ng mga lalaki. O, dali, sige. Oh. Ay, sino ba yun? So, ayun mga katakaw, hindi natin tatapusin ang laro. Uwi na tayo kasi sinasapak na si Ining Ganda. Hindi natin matatapos ang laro. Kasi naiinitan na siya doon. Masyadong mainit ang hulhan. Uuwi na tayo. Sayang, parang ang ganda pa naman ng laban. Kasi ang gagaling ng mga babae. Ang init. So, ayan mga katakaw, nandito na nga po tayo sa bahay. At si Ining po ay, ayun na, ready na po. So, dito ko na po tatapusin ang aking vlog for today. Kasi po, sinasapak na si Ining. Eh, wala naman po magbabantay sa kanya, kundi ako lang po. Kaya lagi ko po siya kasama pag nagba-vlog po ako. So, sana po ay patuloy niyo pa din po ako suportahan at panoodin po ang aking mga video. So, magkita-kita na lang po tayo sa susunod ko pa pong mga vlog. Thank you po. Bye-bye!